Ayan, we're here again. Ayan, nakapayong pa ang lola. Tignan niyo naman yung ating kapaligiran. Napakaganda. Napakainit. So, ayan. So, we're here. Oops. Diba? Ang ganda. Napakaganda ng kapaligiran. So, ayan. Good morning. Ayan, we're here again. Ayan, nakapayong pa ang lola. Tignan niyo naman yung ating kapaligiran. Napakaganda. Napakainit. So, ayan. So, we're here. Oops. Diba? Ang ganda. Napakaganda ng kapaligiran. So, ayan. Good morning. Shoot. Ayan. Ayan, mga ka-reels. Merong nagsushoot doon. Nagsushoot. So, tignan natin. Ilapit natin para makita nyo. Ayan. Kita nyo ba? Ako hindi ko rin nakikita. Ay, yon. Yon. So, lapitan natin. Ayan, lapitan natin, guys. Andito sila sa Meriken. Ayan, action daw. Ayan, naririnig niyo ba? Action, sabi niya. Diba? Action, ayan. Kunan natin sila ng picture. Ayan, kasama ko. Wait lang, ha. Tingnan natin, try natin.